Kuota sa taman sa naay makuot. Sa bulsa, sa bag, sa bulsa, sa kalsones, asa pa na imo na ipang suksok. Likod sa inyong cabinet, sa inyong drawer. Taman sa naay sinsilyo. Kay basin unyag makulangan og piso imong plite, no. Lisod ra bagid kaayo. Kanang uban makaingon ra na sila nga piso ra bitaw na. Di jud ka kaingon nga piso ra na. Kay kung mosakay na kag jeep or bus, kung mag-commute na ka kanang piso, magmatter gid na. 13 ang plete, niya nakulangan man kag piso. So 12 lang sa. Niya pagkuha pag mo sa imong pitaka kay nangatagak pa jud kay nagpa-viva man jud ka. So pila na lang man imong plite nga nabilin diha, basig 5 na lang gud no, unsaon na lang jud. Hala pag So sa mga wild baby, make sure po nato ha, basin po ng mga bulsa nato diha nga buslot na. Or kaya ang mga pitaka nato. Ya, confident kayo ta nga maglakaw-lakaw. Confident kayo nga maglakaw-lakaw niya natin nga kapag lakaw nagtingog-tingog naman. <laughs> Oh, nabuang gid siya punit og sinsilyo sa dalan. No, punita gid na te. Di pwede nga magdili-dili ka kay naay uban aw hinuon sa mga adunahan diha. Unsa ra gud ang sinsilyo, uy, ibilin ra na. Pero kita nga mga nahanglan magitag sinsilyo, ay bisag piso, tilukon jud nato na. Money is money. Matod pa nila, dili makompleto ang 1 million peso if walay piso, if kulangan og piso. So, di ba, dapat magkat-on kita sa value anang kwarta, ha? Dili kay, sinsilyo bitaw na, alay ra jud. No, di ba ko ka-relate? <laughs> Ano pag-wild?